So yun guys, welcome to my channel, no? So for today's video is mag-update lang tayo sa sitwasyon po ng haya, no? Sa aking pagkamatay po ng aking tatay, mga kasyawing. So yan po, mga kasyawing, kung nakikita nyo po, ay kahit masakit po sa aming loob ang pangyayari, talagang tanggapin na lang po natin dahil ang Diyos po ang bahala po dito. So kahit pa paano, marami pa ring taong nakikiramay po sa amin. No, kahit pa paano, maraming nagmamahal pa rin sa amin. So nakikita niyo po, ayan po, oh. So maraming tao din po, naglalaro din po sila. So ay 2 days from now o 3 days from now, ay ililibing na po itong tatay ko, mga kasyawing. Kahit masakit po, eh, talagang tanggapin po natin. Kung dahil hanggang doon lang po talaga yung buhay. Ayan po, maraming maraming salamat po, mga kasyawing, sa inyong walang sawang panonood sa aking mga bagong upload na video. Kung bago na po kayo sa aking channel, mga kasyawing, ay huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe at click the notification bell, i-bell all nyo na para updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video.